Nararamdaman mo ba na may isang malakas na pagbabago na nangyayari sa loob mo, ngunit hindi mo ito maipaliwanag? Kung ikaw ay isang Gemini, ipinanganak mula Mayo dalawampu't isa hanggang Hunyo dalawampu, maaaring sa wakas ay nag-aalin ang universo pabor sa iyo. Ang Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi lang isang karaniwang buwan, ito na ang turning point na matagal mong hinihintay. Isang alon ng mga hindi inaasahang oportunidad sa pinansyal ang paparating, at kung ikaw ay nakatune in, maaaring magbago ang iyong hinaharap. Pero bakit ngayon? Bakit Gemini? At ano ang nakatagong mensahe na hatid ng kosmos para sa iyo? Manatili ka sa amin dahil maaaring magising na ang iyong pinansyal na kapalaran. Gemini, ang mausisang mag-isip, ang likas na komunikador, ang laging nagmamadali na makahanap ng bago. Kung ikaw ay ipinanganak mula Mayo dalawampu't isa hanggang Hunyo dalawampu, malamang naramdaman mo na ikaw ay nilikha para sa mas malaking layunin. Ngunit madalas, pinapaghintay ka ng buhay, pinapanood ang iba na umaangat habang ang iyong breakthrough ay palaging malapit ngunit hindi mo maabot. Pero ang paghihintay na yon, malapit na itong matapos. Ang Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay nagdadala ng pagbabago sa mga bituin, at ito ay nagsasalita ng direkta sa iyo. Ang iyong namumunong planeta, si Mercury, ay nag-aalin sa isang paraan na nagbubukas ng mga nakatabong daan, lalo na sa iyong pinansyal na buhay. Bigla mong mararamdaman ang higit na kumpiyansa, mas malinaw na focus, at higit na handang gumawa ng matapang na hakbang. Hindi lang ito isang prediksyon, ito ay isang kosmikong senyales na malapit na ang iyong panahon. Ngunit upang tunay na makinabang, kailangan mong maunawaan kung ano ang nagbabago at kung paano kumilos. Dahil kapag binuksan ng mga bituin ang pinto, tanging ikaw lang ang makakapaglakad dito. Ang mga Gemini ay madalas na hindi nauunawaan. Nakikita ng mga tao ang kanilang dual na kalikasan at tinatawag silang hindi makapagdesisyon, ngunit ang katotohanan ay sila ay multifaceted lamang. Ang isang Gemini ay maaaring pumasok sa isang silid na puno ng mga estranghero at lumabas na may mga bagong kaibigan, bagong ideya, at isang bagong plano para sa tagumpay. Iyan ang lakas ng iyong air sign, paggalaw, katalinuhan, alindog, at kuryosidad. At sa dalawang libo at dalawampu't lima, lalo na sa Abril, ang lakas na ito ay pinalalakas. Ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ay hindi aksidente. Ang iyong namumunong planeta, si Mercury, na namamahala sa pag-isip, komunikasyon, at kalakalan, ay nasa sentro ng entablado. Para bang ang universo ay tahimik na inihahanda ka para sa sandaling ito. Ikaw ay naglaan ng mga taon sa pagkuha ng kaalaman, pagsubok ng mga bagong landas, at pagsisikap na mahanap kung saan ka talaga nababagay. Ngayon, ang mga kalat na piraso ay nagsasama-sama. Sa Abril, mararamdaman mong mas naugnay ka sa iyong mga instincts kaysa dati. Ang isang pag-uusap ay maaaring magbigay inspirasyon sa isang ideya sa negosyo. Ang isang lumang kontak ay maaaring muling lumitaw na may isang hindi inaasahang alok. Ang isang nakatagong talento na iyong ipinasawalang bahala ay maaaring biglang magmukhang susi mo sa kayamanan. Magiging mas malinaw ang iyong pag-iisip, mas matapang ang iyong pagsasalita, at madaling makakaakit ng mga oportunidad. Pero bakit ito mahalaga?
Dahil kapag ang enerhiya ng Gemini ay nakaalin sa kosmikong daloy, kamangha-manghang mga bagay ang nangyayari. Hindi mo lang pinag-uusapan ang mga pangarap, binuo mo ang mga ito. Hindi mo lang hinahabol ang mga ideya, ikaw ay nag-ugnay ng mga ito sa paraang wala ng ibang makakagawa. Kaya kung ikaw ay nag-alinlangan sa iyong landas, natakot sa kabiguan, o nagtanong kung kailan magiging ikaw naman, alamin mo ito, Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay ang iyong pagkakataon. Ang mga katangiang minsang tila mga pagsubok ay magiging iyong pinakamalalaking lakas. At ang universo ay handa ng gantimpalaan ang iyong tibay, pagiging malikhain, at walang kapantay na sigla ng Gemini. Ang kosmikong pagbabago sa Abril dalawang libo at dalawampu't lima Ang Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi lamang isang buwan sa kalendaryo, ito ay isang kosmikong turning point, lalo na para sa iyo, Gemini. Habang ang karamihan ng mga tao ay patuloy na namumuhay na hindi alam ang mga banayad na pagbabago sa kalangitan, mararamdaman mo ito. May isang bagay sa loob mo na magsisimulang magalaw. Ang universo ay nagbabago ng frequency, at para sa mga Gemini, ang pagbabagong ito ay magbubukas ng mga pintuang matagal nang nakasara. Ano ba talaga ang nangyayari? Sa unang bahagi ng Abril, si Mercury, ang iyong namumunong planeta, ay pumasok sa isang bihirang at makapangyarihang pagkakaalim kay Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak, swerte, at kasaganaan. Hindi madalas mangyari ang pagsasanib na ito, at kapag nangyari ito, ito ay lumilikha ng isang enerhetikong tulay sa pagitan ng iyong mga ideya at tagumpay sa totoong buhay. Palagi mong taglay ang ningning ng talino, ngunit sa Abril, bibigyan ka ng mga bituin ng gasolina upang ito'y magliyab. At may dagdag pa, isang solar eclipse sa kalagitnaan ng Abril ang magpapagalaw sa iyong sektor ng pinansyal at personal na mga halaga. Ang mga eclipse ay kilala bilang kosmikong mga reset button, nililinis nila ang mga bagay na hindi nakapakipakinabang at binibigyan ng espasyo ang mas magagandang bagay. Para sa iyo, maaaring magtapos ito ng isang toxic na kapaligiran sa trabaho, isang biglaang pagninilay ukol sa iyong halaga, o kahit isang bagong daloy ng kita na biglang lilitaw mula sa wala. Ang mabagal ngunit matatag na galaw ni Saturn ay nakakaapekto rin sa pangmatagalang katatagan. Hindi ito tungkol lamang sa mabilis na kita, ito ay tungkol sa pagtatayo ng pundasyon na tatagal. Maaaring ikaw ay maaalok ng isang papel na may potensyal sa pamumuno, o mapansin ang iyong sarili na tinatangkilik ang mga pamumuhunan na dahan-dahang lumalaki ngunit matatag. At huwag kalimutan si Pluto, ang planeta ng pagbabago. Ang kanyang anino ay maaaring magdala ng mga natagong takot sa ibabaw. Ngunit kung haharapin mo ang mga ito ng tapang, lalabas kang mas makapangyarihan kaysa kailanman. Ang lahat ng mga pagbabagong ito ay nakaalin sa paligid mo, Gemini. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil ito ang iyong panahon. Ang mga bituin ay hinihikayat ka na itigil ang paghihintay at magsimulang maniwala. Ang enerhiyang ito ay bihirang mangyari. At kung handa kang magtiwala sa proseso, maaaring balikan mo ang Abril dalawang dalawampu at dalawampu't lima bilang buwan kung saan ang iyong pinansyal na kapalaran ay sa wakas ay nagbago magpakailanman. Mga petsa ng kapanganakan na pinakamalaking apektado, hindi lahat ng Gemini ay mararamdaman ang kosmikong push sa parehong paraan. Ang universo, bagamat malawak, ay gumagana ng may kamangha-manghang kahusayan, at depende sa kung kailan ka ipinanganak sa loob ng Gemini season, ang enerhiya ng Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay tatama sa iyo ng iba't ibang paraan. Isipin mo ito tulad ng isang spotlight na dumadaan sa isang entablado. Lahat ay magkakaroon ng pagkakataon, ngunit ang iba ay tatayo sa gitna kapag pinakamaliwanag ang ilaw. Kung ang iyong kaarawan ay mula Mayo dalawampu't isa hanggang Mayo tatlumpu't isa, ikaw ay bahagi ng unang dekan ng Gemini. Ang mga Geminis na ito ay ganap na pinamumunuan ni Mercury at mararamdaman ang pinakamalinaw na mental na kalinawan ngayong Abril. Ang mga desisyon na iyong ipinagpaliban ay biglang magiging madali. Maaaring makareceive ka ng mensahe, email, o tawag na magbabago sa iyong pinansyal na direksyon. Maglaan ng oras upang mag-focus sa mga pag-uusap dahil may tagong kayamanang dala ito. Ang mga ipinanganak mula Hunyo isa hanggang Hunyo isa zero ay kabilang sa pangalawang dekan. Ang mga Geminis na ito ay may dagdag na impluensya mula kay Venus, na nagbibigay sa kanila ng natatanging kombinasyon ng alindog at estratehiya. Sa Abril dalawang libo at dalawampu't lima, ang iyong kapangyarihan sa panghihikayat ay walang kapantay. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa negosyo, marketing, o anumang larangan na may kinalaman sa mga tao, ito na ang iyong pagkakataon. Maaaring may dumating na hindi inaasahang kolaborasyon na magdadala ng hindi inaasahang kita. Huwag matakot magsalita, ang iyong tinig ay may bigat. At narito naman ang pangatlong dekan, ipinanganak mula Hunyo labing isa hanggang Hunyo dalawampu. Ang mga Geminis na ito ay madalas na nararamdaman na sila ay nabubuhay sa pagitan ng dalawang mundo, na binabalanse ang lohika at malalim na emosyon. Sa Abril, maaari mong maranasan ang isang mas emosyonal na pagbabago tungkol sa pinansyal na aspeto. Maaaring magsimulang maghilom ang isang lumang sugat sa pinansyal. Baka maramdaman mo na handa ka na sa isang panganib na matagal mo nang iniiwasan. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kalayaan. At handa na ang iyong kaluluwa. Kaya itanong mo sa iyong sarili, saan ka kabilang sa spectrum ng Gemini? Dahil kapag nalaman mo ang iyong lugar, maintindihan mo kung paano ka tinutulungan ng mga bituin na magtagumpay, at kung anong klaseng kayamanan ang tinatawag sa iyo upang makamtan. Isang kwento ng pagbabago ng isang Gemini. Kilalanin si Alex, isang Gemini na ipinanganak noong Hunyo lima, sa gitna ng pangalawang dekan. Tulad ng maraming Gemini, si Alex ay laging puno ng mga ideya, kumikilos ng may enerhiya, ngunit parang ang pinansyal na breakthrough ay palaging hindi maabot. Tumatalon siya mula sa isang ideya patungo sa isa pa, ngunit hindi kailanman nahanap ang isa na tatagal. Ang kanyang trabaho sa isang marketing firm ay nakakabayad ng mga bilihin, ngunit hindi siya nakakaramdam na nabubuhay siya ayon sa kanyang potensyal. Nabasa niya ang tungkol sa iba na naging matagumpay, kahit na ginagawa nila ang mas kaunti kaysa sa kanya, ngunit patuloy pa rin siyang nagtatago sa tagumpay. Ngunit nagbago ang lahat nang dumating ang Abril dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi ito isang malaki at dramatikong sandali. Hindi rin ito isang malaking halaga ng pera na biglang dumapo sa kanya. Sa halip, ito ay isang tawag sa telepono, isang kaswa na pag-uusap sa isang lumang kaibigan na nagtatrabaho sa industriya ng teknolohiya. Nag-usap sila tungkol sa kanyang trabaho, mga side project, at mga marketing campaign na kanyang pinagtulungan. Pagkatapos, casual na sinabi ng kaibigan niya, "Alam mo, may startup na naghahanap ng katulad mo." Ang tawag na iyon sa telepono ay nagbukas ng isang bahagi ni Alex na hindi niya alam na mayroon siya. Napagtanto niyang siya pala ay nakaupo sa isang gintong minahan ng mga kasanayan, ngunit hindi niya naisip na iugnay ang mga ito. Ang mga salita ng kanyang kaibigan, kasabay ng makapangyarihang kosmikong enerhiya ng Abril, ay nagtulak sa kanya upang kumilos. Sa loob ng isang linggo, nagsimula siyang makipag-usap sa startup, at sa katapusan ng buwan, inalok siya ng isang papel na hindi lamang nagbabayad ng doble ng kanyang kasalukuyang sahod, kundi binigyan din siya ng equity sa kumpanya. Ang kanyang mga kasanayan sa marketing, na dati tinatanggap na lang, ay ngayon ay itinuturing na napakahalaga. Iyon na ang sandali kung saan nagbago ang pinansyal na kapalaran ni Alex. At nagsimula ito sa isang simpleng pag-uusap na nagpasimula ng isang chain reaction ng mga oportunidad. Ang kwento ni Alex ay isang paalala, minsan, isang maliit na pagbabago sa pananaw o isang hindi inaasahang pagkikita lang ang kailangan. Kapag nakaaligin ang universo, binubuksan nito ang mga pintuan, ngunit tanging ikaw lang ang makakalakad dito kung handa kang pumasok. Mga oportunidad at larangan na dapat pagtuunan ng pansin ng Gemini habang ang mga bituin ay nag-aalin sa Abril dalawang libo at dalawampu't lima, Gemini, malinaw na ito ang iyong pagkakataon upang sunggaban ang mga oportunidad na darating sa iyo. Ngunit ang tamang pagpapasya kung saan ilalaan ang iyong enerhiya ay kasing halaga ng mga oportunidad mismo. Bilang isang Gemini na ipinanganak na may likas na kakayahan sa komunikasyon at pagpapasik, ikaw ay natatangi sa mga larangang nangangailangan ng mabilis na pag-iisip, pagiging malikhain at kaunting pagtanggap sa panganib. Narito ang mga larangan kung saan ang iyong enerhiya ay pinakakailangan and kung saan maaaring isulat ang iyong pinansyal na hinaharap. Digital marketing at media. Ang mga Gemini ay ipinanganak upang makipag-ugnayan, mag-impluwensya, at kumuha ng atensyon. At sa dalawang libo at dalawampu't lima, ang digital na mundo ay umuunlad tulad ng hindi pa nangyari. Kung ito man ay social media, content creation, o online marketing, walang mas magandang larangan para sa iyo upang magtagumpay. Ang susi dito ay ang pagsamahin ang iyong palabang kalikasan sa iyong kakayahang magplano at manatili sa unahan ng mga uso. Makakakita ka ng mga oportunidad mula sa influencer marketing hanggang S E O at content writing. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng iyong mga kasanayan sa social at pagiging malikhain, maaari mong gawing isang pinagkukunan ng kita ang isang bagay na iyong minamahal. Komunikasyon at public relations. Ang iyong likas na kakayahan upang kumonekta sa iba ay gumagawa sa Gemini bilang isa sa pinakamahusay na mga tanda para sa mga papel sa public relations, media, o komunikasyon. Ang mga public speaker, mamamahayag, at coach ay namamayagpag sa dalawang libo at dalawampu't lima, at ikaw ay nasa gitna ng alon na iyon. Ang iyong kakayahang mag-isip ng mabilis, mag-adapt, at malinaw na ipahayag ang iyong mga saloobin ay tutulong sa iyo na magningning sa anumang sitwasyon. Kung pinangarap mong magsimula ng isang YouTube channel, podcast, o karera sa public speaking, ngayon na ang tamang oras upang simulan. Hindi lamang ito magdadala ng pinansyal na gantimpala, ngunit maaari rin itong magbukas ng mga pangmatagalang pakikipagsosyo at kolaborasyon. Teknolohiya at inobasyon. Ang Gemini ay pinamumunuan ni Mercury, at si Mercury ay namamahala sa teknolohiya at katalinuhan. Kaya't kung ikaw ay interesado sa web development, data science, o ang mundo ng mga startup, ang sektor na ito ay tumatawag sa iyo. Ang teknolohiya ay sumabog sa dalawang libo at dalawampu't lima, at gamit ang iyong intelektual na kuryosidad, maaari kang maging nangunguna sa larangang ito. Isipin ang magsimula ng isang tech blog, A P I, o kahit magtrabaho sa mga umuusbong na teknolohiya tulad ng A I o blockchain. Ang iyong likas na kuryosidad at mabilis na pag-isip ay ginagawang ikaw ang perpektong tao upang sumubok sa mga mabilis na umuusbong na larangang ito. Pinansya at pagnenegosyo. Sa wakas, Gemini, ang iyong kakayahang mag-pivot at mag-multitask ay magiging napakahalaga sa mundo ng pagnenegosyo. Ang mga pinansyal na oportunidad sa dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi lamang tungkol sa pamumuhunan, ito ay tungkol sa paglikha at pamumuno. Kung ikaw ay nagpaplano ng isang ideya sa negosyo, ngayon na ang tamang oras upang ito'y buhayin. Kung ito man ay isang e-commerce na negosyo, freelance na trabaho, o isang service-based na kumpanya, ang iyong pinansyal na kapalaran ay nasa iyong mga kamay. Ang iyong pagiging versatile at ambisyon ay magdadala sa iyo sa tuktok. Gemini, binibigyan ka ng universo ng green light upang magpatuloy. Mayroon kang mga kasanayan, talino, at alindog. Ngayon, nasa iyo na ang desisyon kung sasagupin mo ito. Kung ito man ay sa digital marketing, A I, teknolohiya, o pagnenegosyo, ang iyong pinansyal na hinaharap ay naghihintay sa iyo upang pamunuan ito. Mga babala at mga dapat iwasan habang ang mga bituin ay tiyak na kumikislap para sa Gemini sa Abril dalawang libo at dalawampu't lima, mahalagang tandaan na hindi lahat ng oportunidad ay kasing perpekto tulad ng kanilang hitsura. Ang kosmikong enerhiya na nagaganap ay makapangyarihan, ngunit tulad ng lahat ng puwersa, nangangailangan ito ng maingat na pag-navigate. Sa lahat ng mga bagong pintuang nagbubukas, may mga panganib din na maaaring magdala sa iyo sa maling direksyon. Gemini, narito ang mga bagay na kailangan mong bantayan kung nais mong sulitin ang kamangha-manghang pagkakataong ito. Isa, sobrang pag-isip at pagkandecisive. Ang mga Gemini ay kilala sa kanilang matalim na intelektual at kakayahang mag-analisa, ngunit sa mga sandali ng pagbabago, maaaring magdulot ito ng sobrang pag-isip. Habang mahalaga na timbangin ang iyong mga pagpipilian, ang paggugol ng sobrang oras sa proseso ng paggawa ng desisyon ay maaaring magdulot ng paralisis. Ang kosmikong pagbabago ng Abril ay nangangailangan ng aksyon, hindi ng pag-aatubili. Huwag hayaang magtakda ang iyong isipan ng mga what ifs at maybes. Minsan, ang unang hakbang ay ang pinakamahirap, ngunit matutuklasan mo na magbubukas ang natitirang daan kapag nagpatuloy ka na. Pagmamadali sa mga bagay. Ang mga Gemini ay spontanyo, ngunit pagdating sa mga desisyon sa pinansyal, kailangan mong maging maingat. Ang tukso na sumubok sa pinakabagong trend, pamumuhunan, o alok ay maaaring magmukhang kaakit-akit, Ngunit hindi lahat ng kumikinang na oportunidad ay karapat-dapat sa iyong oras at enerhiya. Maghinay-hinay, maglaan ng oras para mag-research, kumonsulta sa mga pinagkakatiwalaang tagapayo, at tiyaking kumpiyansa ka sa iyong susunod na hakbang. Tandaan, pinararangalan ng universo ang matatag na paglago at mga desisyon na maingat na pinaplano kaysa sa mga impulsibong hakbang. Pagtiwala sa mali ang tao, dahil sa iyong likas na alindog, Gemini, mayroon kang kakayahang manalo ng mga tao ng madali. Ngunit hindi lahat ng mukhang magiliw ay tapat sa iyo. Maaaring may mga tao sa iyong circle o sa negosyo na nakakakita ng iyong potensyal, ngunit hindi para sa iyong pinakamabuting interes. Pakinggan ang iyong instincts. Kung may isang bagay na hindi tama o mukhang masyadong maganda para maging totoo, humakbang pabalik at mag-isip muli. Magiging mas matagumpay ka kung ikaw ay napapaligiran ng mga taong tunay na naniniwala sa iyong vision. Pagpapabaya sa iyong kalusugan sa dami ng mga bagong oportunidad na darating sa iyong buhay, madaling malunod sa agos ng trabaho. Ngunit huwag kalimutan na alagaan ang iyong sarili. Ang iyong mental at pisikal na kalusugan ay palaging unang prioridad. Kung pababayaan mo ang iyong kalusugan sa paghahanap ng kayamanan, maaaring magtapon ang universo ng mga hadlang upang ipaalala sa iyo na maghinay-hinay at maghanap ng balanse. Gemini, ang mga babalang ito ay hindi upang pigilan ka, nagmumula ito upang gabayan ka. Ang mga pinansyal na gantimpala ay nandyan para sa iyo, ngunit kailangan mong magpatuloy ng may pag-ingat, pakinggan ang iyong intuisyon, at gumawa ng mga desisyon na tumutugma sa iyong mataas na sarili. Ang Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay isang makasaysayang buwan, ngunit tanging kung ikaw ay kumilos ng matalino. Gemini, tinatawag ka ng universo upang yakapin ang iyong potensyal, ngunit may isang piraso pa ng puzzle na hindi maaaring kalimutan, ang espiritual na aspeto ng sandaling ito. Ang pinansyal na tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa pag-alin sa iyong tunay na sarili at pagtitiwala sa daloy ng enerhiya na inaalok sa iyo ng kosmos. Ang Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay isang espiritual na turning point. Ang mga bituin ay hindi lamang nag-aalok sa iyo ng material na yaman, nag-aalok sila sa iyo ng pagkakataon na magbago mula sa loob palabas. Sa mga nakaraang taon, ikaw ay nagtipon ng mga karanasan, mga aral, at mga kasanayan, at ngayon, ang universo ay naghahanda na gantimpalaan ka. Ngunit upang matanggap ito ng buo, kailangan mong buksan ang iyong puso at isipan sa kung ano ang inaalok. Tiwala sa proseso, kahit na ito ay mukhang hindi pamilyar. Ang mga kosmikong pagbabago na nagaganap ngayon ay tungkol sa balance, sa pagitan ng aksyon at pasensya, tapang at pag-ingat, mga material na layunin at espiritual na paglago. Gemini, madalas mong naramdaman na hati ka sa maraming landas, hindi sigurado kung aling direksyon ang tatahakin. Sinasabi sa iyo ng universo na hindi mo na kailangang makaramdam ng pagkalito. Ang mga sagot ay nasa loob mo. Tiwala na ang iyong panloob na karunungan ay maggagabay sa iyo sa panahong ito ng paglago. Ito na ang oras upang bitawan ang mga nakaraang takot, ang mga pagdududa tungkol sa iyong halaga, mga kakayahan, at iyong potensyal. Nagtagal ka ng masyadong matagal sa pagdududa sa iyong sarili. Ang enerhiya ng Abril ay tungkol sa pagpapalakas. Gawin ang hakbang na matagal mong iniiwasan.
Ay manifest ang iyong mga nais, kumilos ng may kumpiyansa, at malaman na ang universo ay nag-aalign upang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Gemini, ang iyong kapalaran ay nagbabago, ngunit hindi lamang ito tungkol sa kung ano ang iyong makakamtan sa labas. Ito ay tungkol sa pagbabago na mararanasan mo sa loob. Habang higit mong inaaligin ang iyong tunay na layunin, mas madalas na ibabalik ng mundo sa iyo ang yaman at tagumpay na nararapat sa iyo. Gemini, ang mga kosmikong puwersa ay pabor sa iyo, at ang Abril dalawang libo at dalawampu't lima ay naglalaman ng susi upang buksan ang iyong pinansyal na kapalaran. Narinig mo na ang mga senyales, nakita mo na ang mga pagbabago, at ngayon, panahon na para gumawa ng matapang na hakbang. Ito ang iyong pagkakataon upang pumasok sa buhay na palagi mong pinapangarap, isang buhay na puno ng tagumpay, yaman, at paglago. Ngunit ang universo ay maaaring magbigay sa iyo ng mga oportunidad, nasa iyo na ang pagpapalakas sa mga ito at gawing realidad. Kaya, ano ang susunod para sa iyo? Handa na ba ang iyong puso upang gawin ang hakbang na iyon? Handa ka bang magtiwala sa kosmikong enerhiya na nagsasama-sama sa iyong paligid? Kung simulan mo na ngayon, huwag maghintay na ang mga bituin ang magtrabaho para sa iyo. Mayroon kang mga kasangkapan ngayon, ikaw na ang gumamit ng mga ito. Kung naramdaman mong tumagos sa iyo ang mensaheng ito, magkomento sa ibaba ng iyong petsa ng kapanganakan, at ipaalam sa amin kung paano nagaganap ang pagbabago na ito sa iyong buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga Zodiac Insights, at i-hit ang bell upang manatiling updated sa iyong mga hinaharap na pinansyal na prediksyon.